Hello mga people, mga human being, tips and tricks na karon! Ito ang ginamit ko sa buhok ni Madam, oh. Tingnan ninyo, di ba? Ito si Igora at ito naman ang developer natin. Ngayon, ang buhok ni Ma'am, kinulayan ko. Damage talaga ang buhok ni Ma'am. Pwede ba din kulayan kahit damage, no? Iriban kahit damage. Pwede pa rin. Kahit damage yung buhok mo, super damage. Basta lang kaya ko gawin, gawin ko talaga. Katulad nito sa buhok ni Ma'am, oh, ang strand ng buhok niya dito, di ba makita naman, kinulayan ko to.
Kinula
Ang sa ilalim ay medyo maitim. So, kailangan mag-even ang kulay. Tingnan natin kung hindi ba ito masira ang buhok. Ang buhok, mahirap yan gawin katulad nito, lalo na kinulayan pa, di ba? O, so dapat ang bading kailangan talaga magtrabaho ng ayusin to kay para yung mga customer magalit yan sa akin pag hindi mo na ayusin pagtrabaho. Katulad niyan, oh, parang nakita naman siguro ninyo, paduol gani, oh, palapita, di ba? Halata naman ang buhok kasi ang ginawa nito noon na Brazilian daw. Kasi yung Brazilian, eh, anong klaseng gamot yan kasi maano ang buhok, parang tumigas. O, kinulayan ko, pagkatapos tingnan natin. Tingnan ninyo, oh, di ba ang buhok ni ma'am, medyo tumigas yan kasi nagka-Brazilian si ma'am. Medyo matagal naman, may isang taon siguro, pero ganun pa rin. Ganun ang mga Brazilian blowout. Tumigas yung mga buhok. Pag ano, pag mariba na to ng mga Schwarzkopf, mawala na yan, malambot na. Pero ganito talaga ang buhok. Kung minsan, hirap gawin, pero ngayon lang si ma'am napunta dito para ipaayos yung buhok niya.
nadamage ang buhok or na medyo sira na ang buhok.
Ito dapat ang kailangan na gamot na ilagay natin. Si straittherapy is pinaka-mild na gamot. Ito si Jero at saka si number two para maging number one.
Ito
Wala na si number one na phase out na.
kasi
Nilagyan na to ng porosity balancer. Tapos naman, lagyan naman ulit para hindi masira yung buhok. Kita naman siguro yung sitwasyon sa buhok ni ma'am. Para maagapan niya ang buhok niya, hindi yan masira.
so
Kailangan mong ayusin mag-apply ng mga gamot para hindi yan magbritol yan.
um,
Mahirap na mabritol ang ganito mag-apply.
buhok
Dito muna sa, bago yan lagyan ng mga gamot, dito muna, dapat mas straight dito bago dito. Number two dito, ito number one ang number sa rebonding. Ang mag-rebond ng buhok, dapat naka-color coding yung mixing bowl. Katulad nito, may black at saka white. Ito si black is number one to na straittherapy na rebonding. At sa ito naman, si white is number two para alam mo ginawa mo sa mga medisina, so gamot.
ano
So number two at saka number one, hindi ka malito. Kaya pag malito ka, masira yung buhok, hindi pwedeng lagyan number one kasi ang buhok ni ma'am damage na. So dapat number two lang. Pero madali lang i-apply, ilang minuto na katulad nito. O nag-apply ako ng gamot na number two. So madali kang mag-apply ng mga gamot.
dapat medyo
Ang buhok ni ma'am, Ano to, damage na talaga to, naka-Brazilian, pero matagal na pero tumigas siya.
Ano
So kailangan mo ganun ang magtrabaho ng rebonding. So alam mo kung paano gawin. three minutes, four minutes na binabad yung gamot dito sa dulo niya, yung number two. Pagkatapos, dalian mo magbanlaw kasi masira ang buhok. Kailangan ang tubig medyo malakas. Kung minsan madami na gamit ang tubig, yan ang nangyari, wala ng tubig. Yan, mahina siya. Pero tingnan yung buhok para maagapan, hindi siya masira. Ganun ang gawin. Ito na ang buhok ni ma'am. Kanina nakita natin na ang buhok ay parang tumigas, parang hindi siya mahila, parang wala. Ganon. Ngayon, oh, natapos na, di ba? Ang ano na, lambot na niya, no? Humok na kaayo. Ganon ang ano, gamot na milk rebonding. Lalo na pag matapos sa tumagplansa. Ito ang ginawa ko si Essensity. Pagkatapos ihalo ko dito sa straittherapy Neutralizing Milk para siya nagsirupi ng buhok. Ganito ang procedure sa Essensity product para hindi masira yung mga kulay at hindi siya tumalab sa walang kulay, doon lang sa may kulay na buhok. So dapat lagyan ng Essensity, pero double ang process, double naman ang bayaran. So may medyo malaki-laking bayad dito kasi nagkulay ka kanina ng Igora, pagkatapos nagkulay ka naman ng Essensity. Diba tapos na akong nagmix ng neutralizing milk nga straittherapy, hinalo ko sa Essensity na kulay. Ito na ngayon oh, ang procedure niya. Ano lang, nag-apply lang ako ng neutralizer sa buhok niya.
iba
Ang kulay ni Igora, iba din ang kulay ni Essensity. Mas maganda ang kulay pag Igora ka pagkatapos patungan ng Essensity. Maganda talaga ang buhok, ma-enhance yung pigments ng buhok mo, di ba?
siya
Matagal na to kinulayan ang buhok ni ma'am para ma-close yung ano niya, cuticle ng buhok. Lagyan ng Essensity na kulay. Kasi pag hindi lagyan yan, parang nagbuhaghag ang buhok. Naglagay ako ng super straight post-bomb treatment. Straittherapy pa rin siya. Pareho lang sa straittherapy na rebond.
para
Pareho sila ng mga gamot na ginamit natin. Bakit lagyan talaga ng mga treatment ang buhok? Ang purpose niya para hindi mag-hair fall ang buhok at saka malambot siya. Kasi ang explanation sa rebonding is para kang nagpa-opera ng buhok, kailangan mong uminom ng tambal na antibiotic. Ito ating steamer na C-Top. Nilagyan natin ang buhok ni ma'am ng post-bomb treatment na straittherapy. Pag walang steamer, parang hindi siya tumalab sa buhok. Kailangan talagang manaka-steam. Kanina, yung buhok niya medyo matigas. Parang hindi mo mahila yung buhok dahil ang super tigas niya.
Ngayon pa lang dito dumating si ma'am na buhok niya ipagawa, ipa paayos kasi kahit saan-saan siyang salon nagpunta, yun ang buhok niya.
Niyang buhok.
Para bang nangasira, hindi ngayon, hindi na yan nasira. Kahit iligo pa pag kinabukasan to, gano'n na talaga nang dahil sa ating straittherapy na rebonding. Ang ginawa ko kanina, nagkulay ako ng Igora Royal.
Maganda
Ang kulay ni Sensitive kay ni Igora. Makita mo ang mga gamot na ginamit ko. Schwarzkopf product yan. Original, legit, kahit saan mo mabili.
hindi
At yan ang resulta, o di ba? Ang ganda na, ang lambot ng buhok. Walang sayang yung binayad mo kahit medyo mahal ang bayad, basta kay maganda ang buhok mo, di ba? Gwapa na no. Sa lahat na nanonood ng YouTube channel Miss Human Being, paki-subscribe naman at saka yung bell button, paki-check naman para notify kayo sa sa sunod kong video.
ko.
At hanggang dito na lang tayo sa sunod natin kita-kita sa ating video. Bye-bye!